Hala, ganyan pala yun. Hala, this, hindi natigil o. Hala, ang laki. Hala, puto ang nanit. Hala, iba ba yun? Hala. Hala, lima na. Hala. 20 mil, 50 mil. Hala. Bila, isa pa. Hala. Hala, this. Dagdag o. Hala, Hala, hindi na natigil. Hala, lamia. Hala, 16,000 ako. Hala, ang galing. Hala. Isa pa. Wala <laughs> <laughs> yun na nga. Wala. Skater na nga. Wala, this. Nagising si DJ. Ingay. Wala. Wala. Skater na naman. Wala, oh. Hala, hala, hindi na Liz, siya natigil. Wala, legit, puta. 17, si oh. Wala, ayan si na plus Bintin. 5 ulit. 21 na. Ah. Wala, grabe. Wala, 16,000. Wala, ayan na naman siya, oh. 17. Wala. 17,000. Ayan na, skater ulit. Oh! Shit! Shit! Scatter ulit Queen! Shit! Oh. Isa na naman yan! Ah. Ayan na! Inom ka mo na tubig yan! Ano okay, ka! Aray, ayan Jack. na naman Oh. oh! Ace na naman oh! King! Oh. Hala! Grabe! King! King. Hala! Ace! Queen! Hala! Queen! Shit! Oh. Hala! Grabe! Oh, grabe! Ganyan pala to! King! Diamond! Hala! Grabe si Super Ace! Oh. Namigay siya oh! Grabe. Eh, ano puga si Bintin Spin pa, ano, oh. Ano na yan? 21,000 21, 000 21 000 na, oh. Na, ano. Oh, sana all talaga. Shit. Shit, Jack. Puga King. Jack, ah yan. Jack. La, isa pa, ha. Eh, na hmm. naman siya. Ay, grabe. Iba ka talaga, Super Ace. Hmm. Grabe. <coughs> Pugar. Napatay ang cellphone ni An. Ang nyari? 21,000 na, oh. Uy, bala to. grabe. Wala, grabe yes. dong. 21,000 na dong. Oo, oh, na, one, two. gala. Paldo. Mm. Paldo. Puta. Oh my God, magwala to ka, An. 10,000. Uh -oh. <laughs> Yan na naman. Yan, oh, ace, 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 ace. again 25 na oh, oh. ugah oh. oh my god Hala, Hala, lang na 25 lang lagi na ara naman sa na ay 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 Isang uras mo naman. So, shit. Okay. Isang. Oh! Ayan na naman. Oh, Twitter na siya, this. Ay, Plus grabe. Five, ha. Hala, 26 na ako. Hala, grabe. 50 mil na gini. Na. 600. Shit. Oh. Uh, shit. Oh. Ayan. Oh, ayan na naman ah. siya. Ayun. Na. Na. Alis talaga ako sa balintawa. Tingnan mo. Wala tayo. Isa <laughs> na naman. Dayamon, dayamon. Yes. Isa <laughs> pa. Wow. Queen, queen, queen. tutulog sa si DJ ulit. Hala, grabe. Hala. Hala. Hindi na tigil this. Shit. Hala, hala. Kasat, hindi na kagad. Oo. Ano ba ito? Ito, buy bonus? Oo. Hala. buy bonus ko. Ay, grabe na. Isa pa! Ayan, so... Oo! Oh, Ayan na naman! Hala, oh, dee. Hala, uy! 29 na ako! Hala, sabi ko sa'yo, 50 mil toan, eh! Hala, dee. Hala, panagotan oh, mo! Oo, 100! ka, super ace. kung so, sa akin to, mapagawa ko na yung kusina ko, ano? Hala, grabe, 34 taos sa sabi ko sa'yo, magiging abot 50 mil to. Hey, <laughs> ay, grabe. <laughs> Yan, <Try 30 ,000. laughs> na-scatter na oh. na doon. Ano scam? Hindi. Unleash, grabe, ba, malapit 20, 50 mil na. Yes, hindi. okay lang, lang, DJ. Okay lang. Okay lang. Okay um, lang. Shit. Ooh. Ooh. Oh. my goodness. Oh. Hala. Oh. Grabe. Grabe. Ganun pala yan. Anong link to? Kay Bibilo binigay yan sa akin. Bago. Ay, ah, ito sabi Oo, niya? Oo. Diyan ako. 150 ala. lang ang phone Grabe, ko. no? 150. Hala. Hala. na naman. Ah! seven minutes na. Hala. Sa! Wala man, gang! Wala naman! Wala naman! Sabi ko sa'yo, ano eh, 50 mil bibigay sobra pa to. Ay, oh. 23, oh. 22 spin. Hindi pang na ako sa utang. <laughs> oh. oh, oh, just mali hiningi oh, ko sa'yo, lima oh. <laughs> Be, 37,000 oh. na siya, be. Ay, 5,000 Tapos ano, 18 spin oh. pa, oh? Tapos oh. naga endless cutter pa. Oo, 5,000 akin, ha. Hala, sarap naman ito, Oo, oo. Hala, grabe. Grabe, o. Hala. Hala, last cutter na naman, Scatter na, na naman! Ay, lima libo. Hala! Sabi ko sa'yo, hundred no. thousand to na. Hala, kanya-kanya na. Ano daw? Da, ano, overheat na cellphone ko. Hala, grabe. Uy, electric pa naman yung cellphone niya. Hala, <laughs> ito. Nakakapang oh no. wala. <laughs> oh, super ace lang! Ooh. Super ace lang! Malakas! Oh, oh Jack! Queen! Ay, Ay grabe! Ayan na oh. na! Oh. <laughs> oh! sakto yung betten ko! Shit! Queen! Ay, grabe! Ay, Ay, ayan no na, grabe! Oh. Lana 39,000! Sabi ko sa'yo, oh, abot 50, ,000 50 ,000 to 100,000 pa, eh. 100 oh. pa Ay, to. <laughs> <laughs> Queen! Queen! Yan na. Ah. Oh. Ay, grabe. Ilang minutes na siya, Diyos na. Ah, 10 minutes, no? Oh, lima libo, lima Ala, isa pa, isa pa. Limang isa pa. Libo, Ayan Ay, na. Laja. Na, Jack. Na. 5,000. libo, limang libo. Ayan na naman. 5,000. Ah. libo, lima Ayan na naman. Hmm. Oh, huh? oh, isa pa. Isa, isa pa, laglag lag lag mo na. Laglag ha? Laglag mo na, lag, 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 lag na starter. Laglag, lag, upante. Kagi na. Na, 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 na. Grabe. Tayo, sabi kayo. ko sa iyo, ang sing kwenta. Well, makikita pa, ano na. Hala, yan na nga, oh. Hmm. Ayan Ay, na. <coughs> oh, Puminta. one eight. Grabe. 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 nga lang, eh. tuntuan na tayo. Yo? grabe pala itong magbigay, Ay, grabe. Shit. Ay, Ay grabe. grabe, oh. Ano? Shit, Ay, Grabe, oh. 43, oh. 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 win. Hala. Grabe, 43,000 na ako. Shit. Ay, grabe. Grabyo! Grabe, Makabay dok sa utang Ay, ko. Impas tanaga! Wuuu! Ay, na. Ay, na! Sagot kaniyan na yung hero ko! Ayaw na! Hala! Ay, Ay, Gawin mo isang isang 100,000. isang sa isang na. isa pa, isa. tao sa isang tao sa isang tao sa sa isang tao sa isang sarado na 50. Sige ha. Tingnan mo. grabe pala. Ano pa gumawa 'yan ng 100,000? Oh, oh, di oh, withdraw oh. na mo 'yan oh. 1 million. Oh, yan na. ayan, ayan, ayan. Di pala to. Ay, grabe. O, pala na to. Ipapasa, ipapasa ko na. Oh, ace. Oh, grabe. Paldo. Sapa. Ipadoon na to. Sa 46,000. Sapa, ibabay pa. Ay, isa pa, isa pa. Isa pa. Napagod na siya. Napagod na? Sapa. Oh, yeah. sarado mo na 50 mil. ah, pagod na. Oh, yan pa. Meron mm. pa yan. Hmm. Oh, king. Na. Oh, ha? Oh, ace. Oh, isa pa. Isa pa. Isa pa. <laughs> <Abangin. laughs> <4 to 7. laughs> sarado 50 lagi to. Oh, isa pa. pala siya, ah. Manda ka Ay, grabe. Hmm. ilagdag mo na rin yung ano? Grand prize. Oh! <laughs> Walang tega! <laughs> <take> na yung <laughs> <laughs> Malapit na ako mag-50, oh, diba? Trending to, trending. Oh. yung cellphone niyo. Trending yan siya. <laughs> trending oh, isa pa, oh. oh sila, yung oh. cellphone. Ay, grabe. Ay, grabe, oh. Galing. Ay, naku. Hinihingal na ako. Na Isa naman. pa. Sarado sing pinta lang yun eh. Oh, isang uh -huh. libo na lang kulang. 300, 300 na lang. Abot na lang 100,000 yan. Na. Isa pa. Na. Ace pa. Oh, na. Huh? Na. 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 Ang libo oh. naman oh, yan. Oh, na. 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 Sarado. 50 na, Anne. 50 will na. Nawala yung voice nito. Hello, Doming Ace. Ace. na 64 na ako. 100,000 oh, sa talagor. 64. 64. akin. on. Uh, Abot ang 100,000 yan. Hala. Ay, grabe. Hala, grabe. Oo, ayan na naman siya. Ace. Isa pa. Isa pa. Ilaglag mo. Ah, wala. No. Isa pa. Yan. Oh. <laughs>

Then. Hello. Hello. 800, <coughs> na. <coughs> <coughs> Ayan. Oh, my God. <laughs> baka mag, mag ang akin yan. Bahira <laughs> <laughs> <coughs> <laughs> lang na. na. na Hello. <coughs> <coughs> queen. Ay. Ayan na. So, oh, isa na, may naman. 1, 1, Grabe. Mas marami yung kanina. 12,000. Oo nga. Mukhang mag-jesme ang ating anak. Ayan na. Oo. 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 Ay, grabe. Ako, may ako. Isa na lang? Siya, maganda. Abot ang wala. na. Natapos na. Natapos na rin. Abot ang wala. Isa pa, isa pa, isa pa. Wala na. Grabe. Huwag mo natanggalin. Oo. 69倒産。